Hello, good morning, good morning. Ang ganda ng panahon ngayon, guys. Ayan. Oh, ah, ganda. Kasi ihatid ko itong dalawa, maglola. Oh, diyan, diyan na. Ano? Oh, diyan, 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 na kayo.
Konnichiwa.
Diyan, itas.
Konnichiwa.
Hatid ko si Donna, tapos hatid natin si Alessandra sa school. Mag-aaral siya ng ASAI. Okay? Ciao. Ba, ano ba? Wag. Wag yun na natin. Oh.
So, ciao. So, ayan. Dito nagtatrabaho si Missus guys. Yan o. Ang building na yan. Ayan. Ayan, building na yan. Diyan sila nagtatrabaho. Tapos mamaya, ihatid natin naman itong bata. Nag-aaral ng ASAI. Ayan. Ayan siya, nasa likod siya guys. Yeah, hello ka, hello. Hello. Okay. Tara guys, hatid natin si Bella. Okay. So guys, dito na tayo. Paabalang natin si Alessandra. Ayan. Dito siya nag-aasa, yan o. Para sa ano, makapag-aral sa mabuti ng lingua. Yan, ayan o, dyan, ayan o, yan, ASAI na yan o. ASAI, halika na, oy. Yan o, ASAI. Yan. Dito sa, ano, ah, pwede.
Dami, dami.
Dito na ako. Pwede. Alam mo, papasok ka ba? Pasok na. So, natid ko na siya. Ako naman eh. Papunta na sa aking trabaho. So, sa next video na ulit tayo guys. Dahil na yung biyahe natin. Tignan ko muna itong kotse ko kasi parang minagasgas ng isang araw. Ayan o, tinamaan lang ang bakal o. Tinamaan siya. Okay. Bye-bye.